Good PM, Sir Mark, na ito yung aparato mo, no? As per request ay MPPT Small Plus. So may battery cable na ito kasama. Then multifunction meter, no? Sa ngayon ay electric fan. Yan. 27 watts load. Yan. So then medyo matirik yung araw natin dito, no? So solar panel 200 watts. So then 9 ampere, then 142 watts ang na-harvest ko, no? Then ang voltahe ko ng battery is 13.6 na, no? So hindi malayo yung difference dito sa ano, sa MPPT natin, no? So wala namang problema yan. Dito rin 13.5. So may mga differential talaga yan, walang problema diyan yan. Okay. So test natin, no? Meron na tong load yan. Yan nga 30 28 watts, okay? Sir Mark, no? So meron ako hinanda dito, no? Itong extension natin yan ay washing machine, okay? So nakasaksak dito yan, ha? Yan. So 1000 watts yung inverter natin. So paandarin natin, no? Makita natin yung nangyayari. So ang battery ko lang dyan is lead acid, no? Lead acid ang battery ko dyan. Pero mas recommended ko nga is LiPo 4. Yan. Okay. So working, may tubig yan. So tingnan natin yung reaction dito sa aparato mo, no? So yung voltahe ko bumababa, no? Pero bumabalik ulit sa taas dahil nga sikat ang araw, din tumutulong din yung battery. Okay, so pwede kang mag ano dito, mag-washing nga yan. Nasabi ko sa inyo yan. 1 to 2 hours hanggat hindi nalulobot ang battery. Ang cutoff natin dito is 11.5 low bat. Then ang reconnection is 2. 2 plus 11.5 is 13.5 ang reconnection pag nalobat na siya. Then charging ulit. So makita mo dito sa multifunction mo, ano yan. So 29, pag umandar ang washing is nagti 300 to 260 watts ang consumption. Okay, so yan ang sinasabi ko. Kailangan may battery talaga, then at least full charge ang battery, no? Pero pwede kang mag-washing hanggat tirik ang araw mo, no? So nagtutulong yung battery at saka yung solar panel natin sa taas. So makikita mo dyan, so 10 ampere ang harvest, then 150 ang watts niya. Then yung voltahe ko babataas dahil nga siyempre kapag umandar yung washing, lumalakas ang wattage. So LiPo 4 ang ginagamit, LiPo 4. Lead acid ang ginagamit ko, no? So 1 year and 8 months na itong battery ko, lead acid, no, GSL. Then mas better nga ito, ganito, LiPo 4, PH Solar, no? So pero kung walang budget, so kahit lumang battery na nagcha-charge pwede, no? Depende na lang yan kung kakayanin yung washing mo, kung pag naglobat bigla. Dahil yung mga lumang battery natin, siyempre mababa na yung health nun o yung capacity, no? So madaling ma-discharge, madaling ma-full charge. Pero yung mga bago, ayan, siyempre, matagal yan. Lalo na kung LiPo 4. So matagal ang buhay ng LiPo 4, yan.
So yan ang small MPPT Plus natin, no. So konting tutorial lang, no. So patayin muna natin yung aparato natin, siyempre, no. So hugutin natin yung washing para mawala yung load na napakalakas. Nagti 300 to 260. So ngayon, electric fan na lang uli yan, no. So patayin na yung washing ko, yan. So yan ang power ng small MPPT Plus natin, no. With battery cable to, then multifunction meter. Okay, so tanggalin din natin to. Ayan. Then patayin natin yung aparato, no. Pagpapatayin natin yung aparato, kahit anong aparato pa yan, no. Kailangan una is yung solar panel. Okay. So mawawala na yung harvest ko dito, no. So mapapansin nyo, paiba-iba yung display nito. So ito yung voltage ng battery, then ampere harvest, then wattage harvest. So tatlo lang naman yun. Pabalik-balik lang dyan. Okay, so patayin natin yung inverter. Ayan. Okay, then yung battery. So inverter, sorry, no, inverter. So yan, parang pupunta rin yan sa battery, no. Yan, makikita nyo, dalawang black, dalawang red. So marami na akong video na nakikita nyo, no? So medyo familiar na kayo dyan sa dami ng pinapakita ko sa inyo. So battery, yan. So sa mga bago, pwede kayo makinig, no, para magkaroon kayo ng idea, no, kung sakali magkaroon kayo o mag-DIY kayo, no. So unahin natin yung battery. So sir, darating sa iyo to, no, Sir Mark, is aparato lang. Then may battery cable. So kabit mo dito yung battery cable mo. Black is negative, then red is positive. So meron na namang color coding dyan, no? Makikita mo yan. From solar panel, red is positive, black is negative. Then sa battery, sa inverter. So kailangan sabay-sabay yan pupunta sa battery. Yung solar panel mo, siyempre galing yan sa solar panel mo. Positive, red, negative is black. So na-install mo na yan. Then ready ka na mag-power ng aparato mo. So battery muna pag pinapower yung aparato, no? So mag-initialize yung MPPT natin. Then i-detect niyo yung battery mo. So ang sukat is 11.9 volts, ampere 0 dahil wala pang solar panel, no, naka-off pa. Off pa yung solar panel natin. So power na natin yung solar panel para makita kagad natin, no? So yan. So nagkakaroon na 1.19, then 154 watts. Watts yun, no? So yan, nakikita niyo na 1.8, no? So okay na yan, nagcha-charging na yan, no? So kagandahan nga nito sa small MPPT Plus natin, no, tatlo breaker. Pwede ka mag-charging muna, no? Focus ka lang sa charging, in load saka muna. Okay? So yan, power na natin yung inverter. Okay? Lalabas na dito yan. So LVD. So same. So walang problema yan, nagcha-charging yan. Nag-iiba-iba lang talaga yung dito sa MPPT natin, no? So konting difference, walang problema. Then ito, inverter, yan. So dito may difference din yan, no? Yan. Dahil walang load, lagyan natin ng load. <clears throat> So, electric fan. Okay, 0-0. Saksak natin yung electric fan. So, nagkaroon ng 33 watts. Okay. Then, yung washing. No? So, ito yung washing natin, ha. Ayan. So, 1,000 watts ang inverter natin. Pure sine wave pay ito, no? So, kahit anong inverter pa yan, pwede naman dyan. So, continuous is 500 watts, no? Kaya pasok na pasok sa washing, 250 watts. So, ito tumataas pa hanggang 600, no? 300, sorry. Yan. Okay, so, ayan, kayang-kaya, no, mga ka-electrical. So, sa rice cooker, pwede naman dito, no, yung 300 watts or 350, no? For 20 to 25 minutes, eh, makapagsaing ka na, no? So, LiPo 4 ang gamitin mo kung gusto mo malalakas. Pero kung ilaw electric fan lang, solid acid, pwede na, walang problema, no? Sa gabi, huwag ka lang masyadong aasa dahil lead acid nga madaling malobat. Then, konti lang may store, di gaya ng LiPo 4, no? So, LiPo 4, ilaw, walang problema, magdamag, no? So, yan. So, depende sa load mo pag sa gabi. Dahil yung battery, ang aasahan mo sa gabi lang. Sa umaga, walang problema. Yan. Okay. So, salamat sa pagtitiwala, Sir Louie, no? God bless.